Mayo nang buhay kan madukayan an sarong 86 anyos na lalaki, pasado alas 12 nin udto kan nakaaging Enero 25 sa Barangay Sikmil, Gigmoto, Catanduanes. Pigbisto an biktima na si Domingo Estrella na residente kan Barangay Mabini, Biga, Catanduanes. Mantang an suspek binistong si Elvis Pupa, 31 anyos na residente kan Barangay Sikmil. Sigon kay Police Staff Sergeant Nino Pongan, an Assistant Investigator kan Gigmoto Municipal Police Station, duwang residente sa lugar an nakadiskubre sa bangkay kan biktima, mantang nakahandusay sa luwas nin sarong payag. Base sa impormasyon, nakihagot an duwa nin abaka sa nasambit na lugar. Alagad unong kan dai pagkakasinabutan, nakua kan suspek na tagaon an biktima.
Ng pagtatalo yung dalawa tungkol sa abaka. Na yung gusto ng biktima, ibenta na kahit konti pa. Itong isa ayaw pa dahil konti pa nga yung suspect. Nagkaroon sila ng pagtatalo hanggang umabot dun sa punto na nataga na ng suspect yung biktima.
Kusa man na suminuko an suspek sa mga opisyal sa barangay, dangan ipig-turnover ini sa pulisya. Na-recover sa suspek an sundang na ginamit kaini sa krimen, na nasa 51 sentimetro pulgada, dangan an dugo an bado kaini asin kan biktima.
Kasamahan namin, sige naman kaming punta sa barangay, magpaalala ng mga tungkol sa makaiwas sa krimen, mga ganyan, nagle-lecture kami, naiwasan ang makipagtalo, lalong-lalo na kung lasing. Maging mabait sa kapwa po para walang problema.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Gigmoto Municipal Police Station an suspek, asin naaatubang sa kasong murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.